kinakabahan ako pero this is it na talaga. Nandito na ako eh. Uh, before I start, guys, kung kong magpakilala, my name is Mariam Pinagawa, 29 years, 29 years old, tumong mid na na po. So medyo tigas ko yung pagbigas ko ng Tagalog, pasensya na po. So, before I dive up ako sa global, isa po akong RFW sa Hong Kong. Domestil, domestic, domestic helper po ako for 4 years. So, doon ko po siya na pala, at doon ko rin po nag-start ang network ko. Una-una, mahirap kasi bilang isang OFW, 16 hours kami nakatayo, 16 hours kami nagtatrabaho. Sa mga OFW, I'm sure, I'm sure kayo. Minsan pa nga, may bad time pa kami. At ang pinakamahirap doon sa isang linggo, isang business lang kami maka-off. Minsan pa nga, wala eh. Kaya ang hirap talagang gawin ang business. Kasi ang business natin is uh, mag-recruit. So sabi ng outline ko, may alam ko makakaya natin to. So thank you sa lahat ng nagturo sa amin kung paano gawin ang business through online. Doon ko ginawa yung business, doon namin nag-start, doon lumaki ang grupo ko. After 10 months po na ginawa ko yung AIM Global part-time, nakapag po ako dito sa Pilipinas. Yung sabay po noon, nakakagpagawa po ako ng bahay namin sa probinsya. Yung matatawag na bahay, hindi ko po. Kasi alam nyo naman po yung mga bahay sa probinsya. Sabi nga ng mama ko, Nak, I love you. Ganun pala yun. Kasi sa buong place natin, tayo lang ang may pinakamagandang bahay. Dahil po yan sa E.M. Global. yung mga domestic helper po then OFW na nasa sa ibang bansa pinapadala sa amin yung pang-pain nila nagtitiwala sila sa akin minsan nga nagpipain -nag ako minsan nagmahawa ko ng pera 200,000, 300,000 nakakatakot kasi wala pa po ako sa sakit mong tayo ngayon so last month, nailabas ko po yung first car ko yung dream car ko uh, brand new, Montero Sport 2000 din po sila. Dating mga team domestic helper din po sila. Guys, challenge po ito sa inyo. Kung ikaw ngayon, na-aw po dyan. Sobrang 8 hours pa lang nagtatrabaho. Nagawa namin 16 hours. Nasa ibang bansa pa kami. May bantay pa. Kung nagawa ng mga OFW, ko mga uh, OFW na partners ko, I'm sure magagawa din ninyo. mas presidente ng AIM Global. Sa lahat ng mga ko, sa hulo ng Alliance Unicorn International ang Ryan Kumada. Kung saan ka mga ngayon? Uh, thank you so much sa walang sawang pag-suporta at pag-right sa akin. Kay Upline Norito Hamlet Jr., ang May Buxin, ang Fatima Balin, salamat po ng marami dahil na-assure ninyo kung paano ang gagawin yung business na ito through online. ako dito sa harap ko ngayon. To the Board of Directors, Sir Adok Ed, thank you so much. Sir John, Sir Francis, salamat. Dahil kung wala ang AIM Global, hindi mababago. 260 degrees yung buhay ng pamilya ko. Sa lahat ng partners ko, maraming maraming salamat. Good morning, AIM Global! Yeah! Bilyong-bilyong palakpak. Rising Star of the Year, Congratulations. 2013.